Another day, another palaman. <laughs> So ito tayo mga lods. Ito, kung gusto, sa mga mga gusto ng palaman dyan. So order lang kayo sa akin, P M lang o D M lang sa aking number. zero nine two seven, five three two, ten eleven or zero nine four five, eight zero six, three two six zero. So ayan. Mag free delivery ako pag sa uh, twenty pieces na ano, na order. Ayan, papadala ko sa inyo free delivery. Basta twenty pieces. Ayan. So available flavor nito, mayroon tayong limang flavor. Yema original, peanut butter, milk chocolate, uh, chocolate, and chocolate fudge. So yan po yung ating five flavor. So ito, natikman na namin to. Uh, lasa talaga siyang ano, lasang milk na may pagka-chocolate. So yan. P M lang na po sa ating uh, palaman ni Tatay Boyax. Ayan. So salamat. Kape tayo everyone dahil mahumupa na ang baha. At maulan pa rin ang panahon. So kape-kape time. So kailangan may palaman ang ating tinapay. So ito yung tinapay natin. So P M or D M lang po. Free delivery pag twenty pieces ang inyong kukunin. Salamat. God bless everyone. Ride safe always. Bye-bye. Isa dito sinisipon. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.